Hello, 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 hello. So, ito yung second floor ng aming bahay. So, tapos na ako maglinis dito. O, diba? Tapos na. So, aakyat na naman tayo sa totoong lilinisin ulit. Ay. Pag fulltime nanay ka, linis, laba, alaga, paligo. Tapos kailangan mo din rumakit para kumikita ka ng sarili mong pera, di ba? Pero paano mong pahabulin ang everything? Di ba? Eh gusto kong makatulong kay hubby pero tambak ang gawain, literal. O naglalaba pa ako sa rooftop. Nililinis pa. So ito higaan nila Johan, ni Uncle Tata. Pero marami pang bagahe si Mama dyan na kailangan pang ungkatin isa-isa kaso wala akong space. O, mga laruan ni Pio at ni Johan dati. Ang dami pang abiyarin kaso wala na akong space para saan pa ilalagay ang mga yan. Naging tambakan na nga to ang C R namin, oh. Yung iba dyan, dinispose ko na pero marami pa din. Yan, yung mga kaldero ni Mama from U S. Mga korel na plato. Mga kutsilyo. Hmm. Diba? Ang dami niyan eh. Diba? Ang hirap. Hindi ko na alam sa pag-ilalagay ang mga yan. At the same time, kailangan ko rin tapusin itong mga listahan ko dahil bayaran na naman ng bangko sa R C B C sa fifteen. Ang daming note. Tapos ang biyarin pa. Linis pa. O, diba? Maglilinis pa. O, yung bunso ko bawal ipakita at labas ang mm. O, diba? Ang dami pa. Tara sa rooftop para makita nyo kung anong ginagawa ko doon. So, nandito yung aming lumang T V sa aking videoke. So, ayan yung ano ng asawa ko, Vespa. Oh, ayan. Dami pa. Sa baking room ko, nandun yung dalawang video, ang isang videoke. Sa garahe naman yung isa. Oh, naglalaba pa ako. My God. Unang salang pa lang. May ligpitin pa. Papaligo pa tayo ng anak. Kaloka. Hindi biro ang nasa bahay, guys, ha. Hindi biro, sa totoo lang. So, ito yung mga racket ko doon sa pwesto ko na hindi ko na naabiyad, mga giveaways. So, ang daming, dami kong pang paninda sa dati kong tindahan pero wala na. Hindi ko na rin siya ma-dispose. At syempre, ang laking pera din yung nasayang.
Wala eh. Naabutan tayo ng pandemic, namatay yung mother ko. As in, oh my God, wala. Diba? Paano natin sinumpisa niya? Nakakapagod. Pero nauna ko pa mag-video ha. Kahit marami akong gagawin eh. Napil, nas, naano ko pa mag-video. Diba? Di pa siya fully finished pero soon. Utay-utay dahil kay Budols and Shopee and Lazada eh matatapos natin yung mga accessories. Accessories lang, walang pintura. So ito yung likod ng aming bahay. See? Mm. Ganda ng langit oh. Mas mahangin dito kaysa do sa amin. Kasi yung sa amin is tutok yung araw. See? See? Oops. Ting. Mm. Puro toys. See? May mga toys pa ako dito. Ito yung harapan ng bahay namin. How nice. Ganda ng dagat nito guys kasi napakatirik ng araw. Sunog na sunog ang balat. Okay. Hi! Ang technique para makapaglaba ay isama ang anak sa paglalaba. O, maglalaba tayo ha. Okay? Ay, nako, naglalaro lang siya ng tubig. Lapit na akong matapos. Konting tiis na lang. Maglilista na tayo, guys.